Hello mga paps. Samahan niyo pala ako pagkuha ng ano, ng mauulam. Tinatawag sa amin dito sa Bicol na lubi-lubi. Sa lahat pala ng madaan nito, sana mag-subscribe din. So ayan mga paps, kaya pala naisipan ko mag-vlog dahil sa kapos yung kita namin. Siguro kumakain din kami sa isang araw tatlong beses. Kaso hindi talaga, walang ano, walang naiipon. May permanente na akong trabaho kaso ganun din. Kaya siguro naisipan ko mag-vlog. Sana pa-subscribe naman, pa-share at pa-like ng video. Nandito pala ako ngayon sa bukid guys. Maghahanap ako ng mauulam namin, lubi-lubi. So yan mga paps, kaisa na tayong lubi-lubi. Ito pala yung lubi-lubi sa amin. Hirap pala ng cameraman mga paps.